Ha? Yan o. So, welcome back guys dito sa ating YouTube channel ulit. Ha? Ay. So, panibagong araw, panibagong vlog. So, ngayon is hapon na. At dito sa bukid ngayon is naghahanap tayo ng alternatibong pakain, no, sa ating mga alagang manok dahil nga mahal ng feeds ngayon at saka kailangan natin magtipid. So, you know, napakaganda ng views. Ayan. Wow. So kung naalala niyo dati, doon, oh, sa taas, yung nakatanim dyan is mais, pero ngayon is palay na. Kita ba? Ayan. So, ganun din dito. Palay din. So, malapit na malapit na yung i-harvest, mga September ata. Ayan. So, ngayon, share natin sa inyo, no, kung ano yung mga alternatibong pakain na ginagamit natin para sa ating mga alagang manok. Lalo na't nasa probinsya tayo, no? So, yun. Napaka aliwalas dito. Yung ating mga manok, oh, gala lang ng gala. Yan. So, yung kagandahan pag yung mga manok natin is naka free range lang. Yan. So, dito, isa sa mga alternative feeds natin na ginagamit pala is yung ating mga gabi. Yan. So, yung gagawin mo lang is gayatin mo yan, yung kanyang puno, tsaka chop mo ng maliliit. Tapos, ilaga, no? Or pwede rin bigay mo sa mga manok na ganyan lang, chop mo lang, tapos bigay mo sa mga alagang manok, no? Yan, no?
Yan. At saka, pag nalaga na, pag malambot na, yung gagawin mo is haluan mo ng tahop ng mais or pa ng mais. Mga gabi pa doon sa kabila. At yung isa naman is dahon ng kamuting kahoy. So, kinakain mo yan ng mga alagang manok. So, pwede mong ibigay na ganyan lang or pwede rin na i-chop mo tapos ihalo mo sa feeds. Ayan. We are incorporate mo sa feeds. Yan o. Kainaman. Yung Madre de Agua natin, oh, parang namatay. Naputol ata to. Yan. So, tapos, yung isa naman, yung ginagamit natin is yung ating Madre de Agua. Ayan o. Malaki-laki na. At ang taba pa. So, siguro sa mga susunod na buwan or linggo, kukuha tayo dito ng sanga para itanim, para magparami. Ayan. So, pwede rin yan ibigay sa manok, baboy, kambing. Ayan, pag marami na. Ang taba. Ayan. Yung iba naman, yung nakikita ko sa YouTube is yung dahon ng napier, napier grass. So, yung ginagawa nila is sinachop ng maliliit. Kung may chopper kayo, mas mainam. Tapos ihalo sa feeds. Pwede mo isabay doon yung dahon ng ano, ipil-ipil. Pwede rin yan. Or dahon ng kakawate. Yun nga lang, dapat ibilad mo muna siya kahit mga ilang oras lang para mawala yung tubig or yung moisture content ng dahon ng ipil-ipil at kakawate bago mo ihalo, no? So, para mawala din yung mga toxins na included doon. So, yan. At yung isa is yung ito sa taas. Yan. Nyog. So, yung matandang nyog or tinatawag natin dito sa na lahin or yung brown na, yun yung ginagawa nating pakain, no, sa ating mga manok. So, maraming paraan po. Pwede mo siyang biyakin lang tapos bigay sa mga manok or pwede rin na gayatin mo ng maliliit or Ikudkod or kudkurin mo sa kudkuran, no? Yan. So, mga paraan lang yun para kung paano ipakain yung niyog, no? So, ngayon, gagawa tayo ng pakain, no, sa ating mga manok. Dahil nga, sobrang mahal ng feeds ngayon, kailangan nating maghanap ng alternative na option, no? Lalo na kapag nasa probinsya tayo, so kailangan natin maghanap ng alternatibong pagkain sa ating mga alagang manok. So yung gagawin natin is yung niyog. Unang-una is bibiyakin muna natin siya. Ayan. So, napaka-straight, napaka-straight. <laughs> Ayan. So, ito na yung kalabasan. Next natin gagawin is, sarap nito. Buwa. So, next natin gagawin is kunin natin to. Yan. So, ang tawag dito sa amin is tilad. Para kang nag-harvest ng kopra, kopras. So, yung gagamitin natin is yung itak lang. Yun na. Pagkatapos natin siyang tanggalin sa kanyang bao, ito na yung resulta, no? Yan. So, yan yung ating magiging pakain sa ating mga manok. Pero hindi pa to yung final na result, no? Kasi tatadtarin pa natin to sa maliliit. So, turuan ko kayo or pakita ko sa inyo kung paano natin gawin. Yan. Yan. So, una nyong gawin is ganito. Parang guguhitan nyo ng paganyan. Ganito gawin natin. So, dahan-dahan lang. Baka matamaan yung inyong daliri. Yan. Tapos niyan, ganito. So, maliliit na yan. Kahit sisiw kaya nitong kainin, no? So, Yan, o. Ito, yan. So, ito yung ipakain natin sa ating mga manok ngayon. At iba, so bukas na sila ito. Sa ganitong pamamaraan, matagal siya matunaw doon sa bituka ng ating mga alagang manok. Unlike doon kapag kudkurin natin yung parang, ang tawag doon, yung sapal na. So, mas madali yung matunaw sa mga manok. So, mas mabilis din silang gutumin. So, natapos natin siyang gayatin. Ganito lang kaliliit, no? Yan. So, kayang-kaya na tong lunukin ng ating mga manok kasi malaki na naman sila. Pero pag may mga maliliit kayo na manok, pwede nyo naman tong liitan pa. So, mas maliit pa dito, pero okay na yan. So, ready na yan para ipakain sa ating mga alagang manok mamaya, no? Yan. So, shout out, no, sa mga taga-probinsya dyan, sa mga alam kung paano gawin to. Yan. So, chopped coconut meal. Hindi na to, tawag doon, coconut, sa coconut. <laughs> Yung hinahalo sa, yung iba naman, yung ginagamit is yung copra meal. Yan. So, madami na yan. Oh, yan, oh. So, yan na lahat. <laughs> So, kita-kits mamaya pag nagpakain tayo sa ating mga alagang manok. Ating mga chickens, oh. Naka free range lang. So, kung napanood nyo po yung previous vlogs natin, sila na lang po yung natira. Ayan, oh.
Tapos ito, yung ating asil at yung ating native, no? Matanda na yan, guys. Yan is year 2018 pa. So ngayon is 2023. 5 years old na yan. Ito ay isang pure na native chicken. Yan, oh. Or tinatawag natin dito na namin na darag. Yan. Meron siyang lima, anim na sisiw. So sana mabuhay silang lahat, no? Yung kagandahan sa native is hindi sila dependent sa pagbibigay natin ng pagkain. So, at ganun din yung mangyayari sa ating mga heritage, no? Sa mga Rhode Island Red, sa Black Australorp. Dahil nga sa limitation ng pagkain is natuto silang maghanap. Ayan, no? Unlike noon na naghihintay lang sila ng pagkain. Pero ngayon, naglilibot-libot sila dito tapos naghahanap. Yan. So dito naman, meron tayong mga bagong pisa dito, no? Yan, oh. Ang cute. So yung naglimlim is yung ating Chinese chicken na half cobra. So ito yung kanyang mga sisiw, oh. Yan. So ito yung ating mga bagong panimula after ng namatay lahat ng mga sisiw natin noon. You know, ang cute. So sana mabuhay silang lahat. Ayan. So hindi to pure na Chinese chicken kasi yung tatay nito is yung ating Indian Aseel. You know. Hello. Hi. Yan. So sila is, yung napisa ngayon is 8, oh, 9 pala, 9 out of 10 heads, no? So sana mabuhay silang lahat. No, ito mga pula ang kulay. So ito yung ating mga bagong panimula. Yan. So may dalawa pa na hindi napisa. So baka bukas mapipisa na yan. So Hayaan na natin. Oh, ipit. So ngayon, magpapakain tayo ng ating mga alagang manok, no? So yung pinakain natin ngayon is yung chinop natin na niyog kanina. Ayan. So, walang pili po yan yung ating mga alagang manok. Basta masanay lang sila, no? Kakainin po nila yan. Yan, oh. So, alas 4 na kasi. Mag alas 4 na. So, nagpapakain na tayo. Para po mamaya, okay na. Kapag gusto nila ng pumunta doon sa kanilang kubo, pwede na po silang umuwi, no? Ayan. Ayan, so bastante na po yan. Yung natira is bukas na lang natin naman ibigay, no? Kasi sobra naman to eh, yung isang niyog sa kanila. So, ayan. Happy eating. Yan, oh. So, sa mga hindi pa nakapanood, sila na lang po yung natira, no? Limang heritage at saka apat at isang tandang. So, meron tayong dalawang native na manok. Yung isa is yung pareho may mga sisiw na. Ayan. So, as mentioned before, dito tayo magsimula magparami, no? Sana wala nang casualties na mangyayari. So, yan. Dito na lang po, no, magtatapos yung ating munting vlog for today. Sana may natutunan kayo at nakaabot kayo dito sa dulo ng ating video. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please click the subscribe button. Laking tulong po yan para sa atin. Again, malapit na tayong mag 1,000 subscribers at malapit na rin natin matapos yung 4,000 na watch hours. So, thank you so much sa mga bagong subscribers natin, sa viewers. At kung napadaan ka lang dito sa video na to, i-consider mo na rin na i-click yung subscribe button. So, thank you so much and kita-kita po tayo sa next vlog natin. So,